Ayun, marami ugat mga kamixvlog. Oh. Oh, di ba? Marami ugat oh. Oh, dami ugat. Hello mga kamixvlog. Magandang tanghali mga kamixvlog, no? At ito nga yung meron tayong puputulin mga kamixvlog na ano, kasi nagmarkot ako ng lemon mga kamixvlog noong February. Second week ng February. Ito nga mga kamixvlog yung lemon. Ayan, ito yung lemon na minarkot ko. Ayan. Ayan, marami siyang bunga. Ito yung lemon mga kamixvlog na non-stop yung bunga niya, oh. Kahit winter, summer, talagang bumubunga siya. Ayan, may mga bunga siya. Marami yan. Naubos ko na nga yung iba eh. Ayan oh, may mga bunga siya. Tsaka doon sa kabila, ayan. So, ito nga yung minarkot ko mga kamixvlog. Ay titingnan natin kung may ugat na siya. So, ito yung ating minarkot. So, putulin ko lang siguro mga kamixvlog. Mamaya na natin titingnan kasi para mai-transfer na natin. Ayan pa yung isa doon. So, saglit lang mga kamixvlog. Sigurado na to mga kamixvlog na may ugat kasi isang buwan na mahigit to dito. So, para mai-transfer na rin natin doon. Ayan. Ito yung ating minarkot na mga kamixvlog, oh. Ayan oh, may bulaklak tsaka bunga siya. Sana magtuloy yung bulaklak niya tsaka yung bunga. Lapag ko lang dito tsaka gugupitin ko itong isa. Ayun, laki. <laughs> Sana nga mabuhay natin to. So ito na yung minarkot natin. Hindi ko na to gugupitan kasi may bulaklak siya, sayang. Baka magtuloy. Gugupitan ko lang tong mga end nandito. Ayan. Baka may ugat na rin to. So titingnan natin mga kamixvlog. Punta tayo sa likod ng bahay natin. Ciao, ciao. Ayan, meron ako dito mga kamixvlog, good soil na panghalo. So tatanggalan ko lang to mga kamixvlog para haluan natin ng good soil at ibalik din natin dito. Tapos ilagay na natin yung ating minarkot. Saglit lang. So mataba naman yung lupa na to mga kamixvlog kasi pinagtaniman din natin to dati. Ayan. Marami lang talagang ugat kasi yung sili yung tinanim ko dito mga kamixvlog. Ayan. Tatanggalin ko lang yung sili at babalik natin to sa loob. Yung ugat ng sili pala. Ang dami kasi ugat eh.
Pero siguro mas maganda na lang mga kamixvlog kung good soil na lang ilagay natin lahat. Ilagay lang natin ito sa pinakababa para hindi ano. Ayan. Mayroon pa ako doon isang sakong good soil mga kamixvlog. Parang hindi maganda na, maraming ugat. Kaya yung good soil na lang ilagay natin dito. Saglit. So ayan mga kamixvlog. At kumuha nga ako ng good soil dito kasi yun na lang ang gamitin natin. Ito na lang gagamitin ko mga kamixvlog kasi para mabilis dumami yung ugat ng ating lemon. Tingnan natin mga kamixvlog kung may ugat na ba yung ating minarkot. Ayan. Ito na yung paghuhukom kung meron na ba talagang ugat. Ayan. Tingnan natin kung may ugat na yung ating minarkot. Sana nga may ugat na. Kasi isang buwan na to mahigit. Uy, may ugat na mga kamixvlog. Ayun, may nakita na ako dito maliit. So, <clears throat> tuloy natin dito. Hindi ko magunting. Ayun. Yeah. Ayun, marami ugat mga kamixvlog. Oh. Oh, di ba? Marami ugat, oh. Oh, dami ugat. Tatanim natin to sana maparami natin yung ating lemon mga kamixvlog kasi mas magandang marami tayong lemon, masarap sa sawsawan saka maraming health benefits ang lemon. So ayan. Baka pag umuwi din ako Pilipinas mga kamixvlog, magdadala rin ako ng lemon. Dami ugat oh. Oh, di ba? Oh. Ha. So itanim ko dito mga kamixvlog. Yan. Yan. Yung ating lemon. <coughs> Sana yung isa may ugat din. Para, tsaka muna. Para maano, para dalawa yung ano, itatanim natin. Basang-basa wala akong gloves. Ayan. Daming ano nito ah. Insekto. Yung ano, yung kuhol na walang bahay. Meron siyang kuhol, yung walang bahay na kuhol. Ang tawag doon. Yung kadiri tingnan. <laughs> Yan. Mabuhay ka at para magkaroon ako ng maraming lemon. Pag nagkataon mga kamis vlog, baka bumili ay magawa ako bago ko umuwi. Yung isa, next. <coughs> Sana may ano to. Sana may ano din, ugat. Uy. Sana may ugat tong isang to, tulad nung isa. Ayan natin. Bubugbugan na yung mga kalapati ko. Tingnan natin kung may laman, kung may ugat. Uy, marami din siyang ugat. Pero mas marami yung isa. Ayan o. Marami din siyang ugat mga kamis vlog oh. O, di ba? So, ang galing, di ba mga kamis vlog? Meron tayong lemon ngayon na itatanim dito sa aking bakuran. Ayan. Dami ang bulaklak oh. Ayan oh. Sana magtuloy. Ayan. Di ko na lang putulin kasi marami naman ugat niya. Tapos didiligan natin para ano, Sumipsip siya ng ano. Tapos pag nagtuloy-tuloy ito mga kamiss vlog, ilipat natin to sa lupa. Hindi na sa paso, sa lupa na. Kasi di naman ito mga kamiss vlog namamatay sa lamig. Yung malunggay lang kasi mga kamiss vlog namamatay sa lamig. Tapos siyempre yung lemon, isama ko na lang din sa pagtanim sa paso. Ay, yung lemon tuloy, yung ating kalamansi. Ayan. Yan, sana mabuhay. Yan. Malakas pa naman yung hangin, baka ano. May gugupitin lang ako nito mga kamiss vlog ito. Gugupitin ko lang to dito siguro. Yan, dito. Yan. Kasi ano to eh, yung tinubuan ng ano, nagbunga. Yung nagbunga siya. Para kumpleto sa recados mga kamis vlog. <laughs> Yung sili natin na binunot ko kanina, ibalik ko dito para mayroon ng lemon, mayroon pa tayong sili. <laughs> Ayan. Kung mabuhay siya, di maganda. Kung hindi, okay lang. <laughs> Ayan. Maganda kung mabuhay rin siya para mayroon tayong ano. Yung sili natin, oh, na pangit ng tubo. So, gupitin natin. Balik natin yung sili. <laughs> Ayan. Patis na lang kulang mga kamis vlog. May sawsawan na tayo. <laughs> Ayan. Diligan natin ng bahagya. At ilipat natin doon sa kung saan hindi masyado mahangin para hindi ano.
O, di ba? So ito nga siya mga kamixvlog, oh. Ang dami niyang bulaklak oh. Kaya ako pinitas na kasi pag lumaki pa yung mga bunga niya, sayang naman, hindi na magtutuloy. Kaya itong bulaklak niya, sana nga magtuloy. Ayan. Ayan. Pero itong bunga niya, hindi ko natatanggalin. Ayan ko na to. Ayan. Tapos, may malunggay din ako dito mga kamixvlog. Ito yung malunggay. Ayan. Bumili ako ng malunggay. Mahal. 20 euro yata. Bili ko isa dito. Sa malunggay na to. Matangkad na. Ililipat natin bukas dito sa paso na to. Tapos yung kalamansi. Ito yung kalamansi. Mayroon pang isang pirasong bunga. May mga bulaklak na rin yung kalamansi natin. Ayan oh. So ayan mga kamixvlog. Hanggang dito lang yung ating video. Salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.